Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain, mga kabrum. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum! Let's go!
Dito na tayo sa McDo, mga kabrum para bumili ng pagkain para ibigay doon sa uh, natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum, pasok na tayo, let's go. Dito na tayo mga kabrum, bibili na tayo ng pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, bibili na tayo.
Ano mga kabrum, nakabili na tayo ng pagkain doon sa McDo. Ibigay na natin to doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum, let's go! Let's go mga kabrum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Patulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrum doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kahit kunti nakabigay tayo ng pagkain sa kanila. Let's go! Ihatid na natin to. Let's go!
Nandun siya mga kabrum, lapitan natin para ibigay itong pagkain. Let's go mga kabrum, lapitan natin. Ah, yun na mga kabrum, ibigay na natin ang pagkain. Let's go mga kabrum, ibigay na natin.